Taong nineteen ninety-seven, merong isang Filipino-American ang sumikat sa Amerika, hindi dahil dala niya ang karangalan ng ating bansa, bagamat hinahangaan siya sa kanyang kakaibang talinong tinataglay, kundi dahil naging most wanted siya ng F B I at naging isa sa pinakamapanganib na nilalang noong mga panahon na yun. Sobrang talino nga ba? O talaga lang nawala sa katinuan dahil ang kasamaan ay mahirap makita kung ang kamay nito ay nasa iyong mga balikat? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagtaglay ng kamanghamanghang karunungan ngunit nagamit lang sa pagpapanggap at sa makasariling pagnanasa, makasabay lang sa agos ng lipunan. Ang kwento ni Andrew Cunanan o yung tinaguriang Ang Henyong Psychopath. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Andrew Philip Cunanan sa totoong buhay ay isinilang noong ikatatlumput isa ng Agosto taong nineteen sixty-nine. Siya ay bunso sa apat na magkakapatid mula sa lipi ni Modesto Dungaw Cunanan na isang Pilipino-American at kasapi ng hukbong pandagat ng Amerika noong kasagsagan ng Vietnam War, panahon din ng pagsilang ng batang si Andrew. Sila ay kasalukuyang naninirahan noon sa National City sa California. Si Andrew Cunanan ay siyang naging pinakamalapit sa kanyang tatay dahil siya ang naging kaligayahan nito at itinuturing na karangalan ng kanilang pamilya. Paanong hindi, sa edad na sampung taong gulang pa lang ay nabasa na ni Andrew ang ilang edisyon ng buong aklat ng encyclopedia. At ang kamangha-mangha pa dito ay hindi lang niya basta binasa ang mga yun dahil kinabisado pa niya ang lahat ng nilalaman nito. Na ayon pa sa kanyang mga kapatid ay magtanong ka na hanggang sa gusto mo at ituturo sa iyo ni Andrew ang eksaktong sagot kung saan matatagpuan sa encyclopedia ang iyong tinatanong. Sa pagkamangha ng lahat, isinalang siya sa I Q test kung saan nakakuha siya ng napakataas na gradong sandaan at apatnapu't pito na napakalayo kung ikukumpara sa pangkaraniwang tao. Taong nineteen eighty-one nang ipinasok siya ng kanyang tatay sa isang eksklusibo at pribadong paaralan na kung saan naman ang mga estudyante doon ay pawang mga anak o nagmula sa lipi ng mga milyonaryong pamilya sa iba't ibang bahagi ng mundo. Doon niya nakilala ang kanyang naging kaibigan sa mahabang panahon na si Elizabeth Cote.
Sa kabila ng kanyang katalinuhan taglay, kalaunan si Andrew Cunanan ay mas higit na nakilala bilang isang dakilang sinungaling. Siya din yung tipo ng taong walang pakialam sa kahihinatnan ng kanyang mga gawa basta makasabay lang sa agos o sa kulay ng mundong kanyang ginagalawan. Dahil siya ay napapalibutan ng mga mayayamang estudyante, palagi siyang nagsisinungaling tungkol sa tunay na estado ng kanilang buhay at sa sarili niyang pagkatao. Minsan na niyang sinabi na siya ay anak ng isang multimillionaire na Israeli na merong mga negosyo sa Amerika, makapagpa-impress lang sa mga kaibigan. Noong high school na siya, nang mabunyag naman ang isa pang bahagi ng kanyang pagkatao. Nalaman ito ng lahat nang biglang mabunyag ang kanyang karelasyon na isang matandang mayamang lalaki. Pagka-graduate niya ng high school, nag-aral siya sa University of California at nag-major ng American History. Taong nineteen eighty-eight, nineteen anyos siya noong mga panahon na yun nang sila ay lumipat dito sa Pilipinas at nagsimula din noon nang si Andrew Cunanan ay naging laman ng mga lokal na gay clubs at mga restaurants. Ang kanyang ina na isang relihiyosang tao ay hindi sang-ayon nang malaman nito ang katayuang sexual ng kanyang anak. Minsan sa kanilang pagtatalo ay naihampas ni Andrew ang kanyang nanay sa pader kung saan na-dislocate ang balikat nito sa lakas ng pagkakatama. Kalaunan sa pag-aanalisa sa nagiging ugali ni Andrew, siya ay nakikitaan ng maraming sintomas ng tinatawag nilang antisocial personality disorder o yung kilala rin sa tawag na psychopathy o sociopathy. Ito ay tumutukoy sa kawalan ng empatiya na maaaring may nagmamanipula sa kanyang pag-iisip na nagiging dahilan naman ng kanyang pabigla-biglang pagkilos sa mapanganib na paraan. Siya ay maaari ring wala ng konsensyang nararamdaman na nag-uudyok naman sa kanya patungo sa pagkakasala sa pamamagitan ng mga maling gawain. O sa madaling salita, si Andrew Cunanan ay naging isang psychopath. Taong nineteen eighty-nine, nang siya ay tuluyan ng huminto sa pag-aaral at naglaya sa kanila. Siya ay namalagi sa distrito ng Castro sa San Francisco, lugar kung saan sentro ng gay culture at pinakamalaking komunidad ng mga kapederasyon niya sa bansang iyon. Naging modus niya ang pakikipagrelasyon sa matatandang mayayaman para matugunan ng mga ito ang kanyang antas sa lipunang kanyang ginagalawan. Kalaunan, nagsimula na rin siyang gumawa ng mga pornografiya. Nagpalipat-lipat siya ng pinamamalagian at mga kinakasama. Nasangkot din si Cunanan sa droga gaya ng opioids, cocaine at marijuana, kung saan gumagamit din siya ng iba't ibang mga alias para itago ang kanyang katauhan.
Kalagitnaan ng dekada nobenta nang maging masalimuot na ang kanyang buhay. Sunod-sunod na paghihiwalay sa mga boyfriends niya ang nangyari at kasabay nito ang pag-alis nila ng mga suportang ibinibigay kay Andrew dahil karamihan sa kanila ay ginagawa lang sugar daddy na pinagkukuhanan ng kanyang mga luho. Ang pagkawalang iyon ng lifestyle na pinapangarap ni Andrew kung saan inaasahan niyang tatanggapin siya ng lipunan ng may mataas na pagtingin at maituturing siyang nasa hanay ng mga mayayamang nilalang, ang itinuturong naging sanhi para matrigger ng husto ang kanyang sakit sa pag-iisip. Buwan ng Abril taong nineteen ninety-seven, una niyang biniktima ang kanyang kaibigan na kalaunan ay nalamang karelasyon din pala niya. Siya ay nakilalang si Jeffrey Trail, twenty-eight anyos noon, nang matagpuang wala ng buhay. Siya ay pinaslang sa pamamagitan ng martilyo at nakitang nakasabit sa closet sa pamamagitan naman ng nirolyong basahan. Ang kanyang ikalawang biktima ay si David Madson na isa rin sa dati niyang karelasyon. Sinasabi namang itong si Madson ang minahal ni Andrew ng husto ayon na rin sa pahayag ng kanyang mga kaibigan na noong mga panahon na yun ay isa-isa nang umaalis sa kanilang mga tinitirahan sa pangambang sila na ang isusunod ni Andrew sa kanyang mga listahan. Dahil noong mga panahon na yun, siya ay pumutok na ang pangalan sa mga balita dahil sa kanyang estilo ng pagpatay at sa motibo sa mga ito. Si Madson ay natagpuang wala ng buhay na may tama ng bala sa ulo at sa likuran at nangyari iyon ilang araw lang ang nakalilipas pagkatapos ng kanyang unang biktima. Kinabukasan, si Andrew Cunanan ay nagtungo sa Chicago kung saan nakursunadahan naman niyang itumba ang isang setenta y dos anyos na matanda habang ito ay naglilinis ng kanilang garahe. Walang kaugnayan ito sa kanyang mga nakarelasyon, ngunit crime of opportunity ang itinuturong naging sanhi ng pagpatay dahil pagkagawa niya ng krimen ay pumasok pa siya sa bahay at kumain ng ham sandwich, nag-ahit at pagkatapos ay nagpahinga. Umalis siyang dala ang sasakyan doon at nagtungo sa New Jersey kung saan naman niya nakita ang kanyang ikaapat na biktima noon ding araw na yun na isang empleyado ng sementeryo na nagmamay-ari naman ng isang Chevrolet pickup na kinuha din ni Cunanan. Dahil sa pagkaalarma ng F B I sa walang habas na pag-atake ni Andrew Cunanan, siya ay napasama sa top ten most wanted list kung saan siya ang ika-apat na daan apatnapu't siyam na puganteng nakasama sa nasabing talaan. Dahil nasa most wanted na siya, pinagtuunan na siya ng pansin ng F B I at nagsimula na ang malawakang paghunting kay Cunanan. Siya ay nag-iba ng kanyang katauhang pisikal at nagawang magtungo sa Miami. Sa Normandy Plaza Hotel siya nanirahan ng halos dalawang buwan. Dahil nandun pala ang kanyang ikalimang target na si Gianni Versace na kanyang nakilala naman sa isang nightclub sa San Francisco.
Ikalabinlima ng Hulyo taong nineteen ninety-seven, nang ito ay kanyang barilin sa harapan mismo ng hagdanan ng kanyang mansyon sa Miami Beach. Nagawa muling nakatakas ng mga sandaling iyon ni Andrew, ngunit natagpuan naman ang pick-up na sinasakyan niya kung saan naiwan dito ang mga gamit na damit, mga tseke, pasaporte, mga diaryong naglalaman ng artikulo tungkol sa kanya sa kanyang ginagawang mga krimen at tiket sa pawn shop. Si Andrew Cunanan ay nakabiktima ng limang katao sa loob lamang ng wala pang tatlong buwan bago niya winakasan ang sariling buhay noong ikadalawamput tatlo ng Hulyo taong nineteen ninety-seven sa edad na twenty-seven anyos lamang. Napakahirap malaman kung saan magmumula ang kasamaan kung ang kamay nito ay nasa iyong mga balikat. Dahil ang isang psycophath ay isang tao din lamang bago nito dalawin ang kanyang mga biktima. Ikaw kaibigan, mabilis din bang uminit ang ulo mo sa mga simple at walang kabagay-bagay na dahilan? Ginagawa mo ba silang kaaway, gayong ikaw lang ang nakakaalam? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!